Hello, kumusta po? Andito tayo muli mga idol. Tayo ay mamamana na naman ng araw. Wala tayong kasama, solo dive tayo ngayon. Ito ay alas 3 ng hapon mga idol. Tayo ay mamamana diretso ng gabi. Gamit natin pana dito mga idol, yung ating gawang inverted roller. 140 cm po yan mga idol, Salvimar rubber. Load na natin mga idol, gawang baka tayo makakita ng isda para mapana natin agad. Yan mga idol, dalawang kicker sa ibaba. Tapos naka double flapper siya mga idol. Hindi na po tayo nakapag-intro mga idol, gawang tinitipid po natin yung battery ng ating camera mga idol. Wala pa tayong ipon mga idol para tayo makabili ng quality camera pang underwater. 16 mm mga idol yung rubber niya sa ibaba at yung kicker sa itaas ay 14 mm. Unang sisid natin mga idol. Kita ko yung mauri mga idol nandiyan sa ibaba. Ayun oh. Papasok na sa kanyang butas kaya pinahabulan natin. Hindi naman tinama mga idol. Sisid na naman tayo sa unahan mga idol at may dalawang labahita. Siyempre alangan namang dakmain natin yan. Papanain natin yan mga idol. Yari mga idol oh. Nadali natin. Masarap to pang ihaw mga idol. Mataba din po ang isdang ito mga idol, lalo sa prito, paksiw yan. Masarap po yung isdang yan mga idol. 180 per kilo po dito sa amin yan mga idol. Dito naman mga idol, inabangan natin yung red snapper o tawag dito sa amin mga idol ay mangagat. Nandyan sa iba mga idol, mga 2 kilo na rin mga idol. Problema dito mga idol, mukhang takot sa unggoy mga idol. Yan oh. Dinali-dali ko siyang subukin para mapana natin. Hindi talaga mga idol, nandun talaga sa ibaba. Ayaw talaga niya magpalapit mga idol. Hayaan na lang natin yan mga idol, magkikita pa rin naman kami niyan. Taba ako'y namamahinga sa itaas mga idol. Akala ko'y mga lapis itong maraming ito mga idol. Yung pala mga idol ay big eye trevally. Yung tawag dito sa amin mga idol ay bahulo. Mga 2 kilo na yan mga idol oh. Kakapili ko mga idol, nako. Ang nangyari, hindi tayo nakatira mga idol. Lumayo na. Dapat pala nung lapit sa akin, tumira na ako mga idol. Ay sus, wala tuloy tayong nahuli. Kainaman na ito mga idol. Ayan, sisid na naman tayo muli mga idol. At dito tayo sa ibaba. Mga 15 meters lang po ito mga idol. Itong ating sinisisid ngayon. Abang-abangan natin ito mga idol. At may dumaan na brassy trevally mga idol oh. Yan oh. Sus, umikot naman sa likod mga idol. Kaya ako'y palinga-linga dito mga idol. Hinahanap ko siya. Kala ko'y dumiretso na mga idol. Nawala bigla. At pagtingin ko, nandito pala sa unahan mga idol. Yari ka. Oh. Good size na rin ito mga idol. 1 kilo na rin ito mahigit.
250 po per kilo nito sa amin mga idol dito sa probinsya po ng San Francisco, Quezon. Kaya po ako ay walang kasama-sama lagi pamana mga idol. Bibihira din naman po ang mamamana dito na namamana po sa malalalim mga idol. Karamihan po dito mga idol namamana diyan lang sa mababaw sa gabi po mga idol. At ito, sisid ulit tayo mga idol. Nakatanaw ako ng dalawang malalaking golden trevally dito mga idol. Dumaan doon sa ibaba ng bahurang maliit. Ang tingin ko dito mga idol ay maliliit, mga 2 kiloin lang. Paglapit sa akin mga idol, siyempre pinili natin yung pinakamalaki mga idol. Alangan namang ating hawakan at dumugin yan ay ipapanay natin mga idol. Yari ka, oh, dali mga idol. Ayun oh. Grabe, tingin ko maliit lang to mga idol. Hilahan kami dyan, binatak ko na mga idol. Gawa ng baka isabid na isabid dyan sa ano. Baka isabit na isabit yung tali natin sa bato.
Laking badlon mga idol. <clears throat> Pahinga muna tayo, may natin kunin. Gigila na yan. Maganda man ang tama. Pahinga lang. Para pag recover natin ng isda, ano tayo, mahaba ang pahinga natin dapat. Oh. Natanggal din ko sa mga idol.
Yan na mga idol, hinila na natin. Gawang natanggal naman sa pagkasabit niya mga idol. Yan oh, tingin ko yung maliit lang kanina mga idol. Pag ahon, grabe, ang laki pala nito mga idol.
Ay, hindi lang ito 3 kilo mga idol.
Yung sinundan po nito, nakahuli tayo ng 8 kilo dito mga idol, yung isang piraso. Yan, sisid ulit tayo mga idol at hapon na ito mga idol. Kita ko yung batfish mga idol, oh. 5 piraso mga idol. Nakapili ko, napili ko yung malayo. Ilugod, hindi tinamaan mga idol.
Ay, mga idol, dito na tayo sa bahay mga idol. Ang huli natin kanina. Nagpagabi tayo saglit at tayo namana na sa mga line. Huli tayo ilang piraso. Timbangin natin yung ating badlon.
2 kilo, 4 na guhit mga idol. Sama na natin ito sa prep. Piraso. Nakilot kalahati yun, may pagkalaki ito. Sila ito.
Tayo. Kalahati. Kulang ano din mga idol. Kulang-kulang sa kilo din. Okay.